Yan guys, good afternoon sa inyong lahat guys. Brother Onyx Mix Channel. Magandang hapon po. At para sa video natin ngayon ay magbibigay tayo ng kaunting kaalaman dahil ang ating mga kaibigan ay nagsasabi na nahihirapan daw silang mag livestream ng nakatayo. So ngayon ay ituturo natin sa inyo ang tamang pag-set ng livestream na nakahiga, no? Naka-vertical. Ayan. Nakahiga ba? So, ayan guys. So, ayan, wag na natin patagalin. Let's go! So, ayan guys. So, bago pa natin i-set ang ating live stream guys, bago natin i-set yung ating live stream, make sure po natin na ang ating cellphone ay naka-auto-rotate. So, hanapin lang natin yung ating auto-rotate. Ayan, naka-auto-rotate na siya. And then, balik tayo. Balik. Back natin yan. Tapos, dito na tayo pupunta sa ating YouTube. Punta tayo sa ating YouTube. Punta tayo sa ating YouTube guys. So, dito sa plus sign na ito, mag plus sign tayo dito. Ayan. Tapos, pindutin natin itong go live sa mga direct na mag-live guys ha. So, punta tayo sa may ating YouTube na mag-set tayo ng ating live stream. Tapos, lagyan natin lang ng title. Pagkatapos natin mag-edit ng kanyang title guys. Ayan. Set na natin. So, na maset na natin yung ating mga title at description. Set na natin. Then, pagtapos na natin maset yung title at description, pupunta tayo dito sa advanced settings. Ayan, advanced settings. Ayan. So, meron tayo dito nakikitang advanced settings. Yung allow chat, yung allow reactions, naka-on siya lahat. Tapos itong this video contains paid promotion, pag monetize na po tayo. Meron tayo ditong vertical, which is recommended. Ayan, i-click natin yung vertical na yan. At i-click natin yung horizontal. Ayan, you're all set na. And then, balik po tayo doon sa ating sa ating setup. So pindutin na lang natin yung next. Ayan, pag pindot natin ng next, ayan na. Mag-upload lang tayo ng ano, mag-upload na lang tayo ng ating thumbnail and we're ready to go. So bigyan natin ng example ha. So halimbawa, ayan na yung ating ayan na ang ating thumbnail, no. So mag-go live lang tayo guys, go live. Pindutin natin yung go live. Ayan. So kailangan nakapahiga ang cellphone. So magiging ganyan na yung itsura niya. So ayan, pwede na tayong mag like and share na hindi tayo nahihirapan guys. So ayan lang po guys sa ngayon, no? Thank you sa inyong panonood at sa susunod na ating video, kung may mga tanong tayo dyan na maabot natin makaya guys, comment na lang po. And yan, sa muli, thank you po sa iyong panonood at sana ay nasundan ninyo ang ating munting tutorial. Yan, thank you, thank you so much guys. Brother Mix, Brother Onyx Mix Channel, thank you po. God bless, salamat.